Wala na, mukhang hindi na matutuloy yung laban ni Baste saka ni PNP Chief Torre, no? Sabi kasi ni Baste, nagbibigay din siya ng ano niya eh. Yung parang, kasi gusto niya charity ng isa. So sabi ni Baste, ang kanya naman gusto niya na lahat daw ng nakaposisyon sa gobyerno mag hair follicle test. Eh alam naman natin hindi papayag si BBM na magganon, di ba? Kaya yun, wala na, sarado na, X na, di na mangyayari yung laban nilang dalawa. Wala nang boxing na magaganap. Stop. Oo nga, stop na yung boxing. Ayun po, wala na po matutuloy.
Hello?
<laughs> Ang kulit ng anak ko.
I'm baby.
So yun po, ay wag na po tayong umasa. Mukhang panay nganga lang mangyayari. Panay bunganga. Yun lang po. Bye-bye. Bye-bye, Jaira. Bye-bye.
Bye-bye.